Napakasarap na may ganitong motor. Uy, lalim, lalim dun. Putik. <laughs> Napunta ako sa malalim. <laughs> Napunta ako sa malalim. Buti hindi lumubog yung motor. Ganito tayo kalakas mag-trip, mga paps. Umuulan pero magra-rides tayo. So, napakalamig. <laughs> Napakalamig ng pakiramdam. Woo! Woo! Napakalakas ng ulan! Sarap sa pakiramdam! <laughs> Woo! Para tayo bumalik sa pagkabata. Ito yung mga content na hindi natin kailangan kumita ng pera. Masaya na tayo sa ginagawa natin at nag-enjoy na tayo. Hindi naman all about pera lahat eh, ng mga pinaggagawa natin. Hindi naman lahat ng bagay, pera ang nagpapasaya sa'yo. Minsan yung mga ganitong bagay na maliit lang na bagay, malaking bagay para sa atin. O, dahil napakalakas ng ulan, madami tayong inaaya para magtambike at mag-rides, pero walang gustong sumama kasi nga walang tigil ang ulan. Kaya ang gagawin na lang natin, magjo-joyride tayo sa Binmaley Beach para i-test drive na rin itong bagong setup or modified na TMX 125. Try natin kung ano yung performance nitong malaking gulong na to. Tapos maliligo na rin tayo sa dagat. Alright, napakalamig. Tingnan nyo naman, naka-shorts lang tayo. Pero chill ride lang kasi tayo. Pasaway talaga. <laughs> Pogi, diba? Napakalapad ng gulong dito sa harap. Panlikod kasi to. Nilagay natin sa harap. Pero same lang naman sila doon sa likod. Medyo pasaway pa nga kasi naka-shorts lang tayo, tas naka-t-shirt. Pero all goods lang naman kasi dahan-dahan lang tayo magpapatakbo. Maliligo tayo sa dagat habang umuulan. Halos hindi makaalis itong motor natin. Takbong 20 yata. Hindi kasi gumagana yung speedometer niya. Wala pa siya kable. Kaya sabi ko wag muna. Next time na lang yung speedometer niya. Kasi backride natin si Mrs. Pero hindi talaga siya makaalis. Siguro dahil mabigat kaming dalawa. Tapos 125 lang yung motor. Malapad pa yung mga gulong. Kaya siguro ganun. Woo! Maliligo tayo sa ulan! <laughs> Alright! <laughs> Wala kasi gustong sumama sa akin magtambike. So naisip ko, kami na lang magra-rides para automatic. Pag kami kasi, pag ikaw kasi magra-rides mismo, automatic yan matutuloy eh. Kung nagkakayad pa yan, 50-50 pa yan. Kasi yung mga iba, magbabago yung isip, lalo na pag ganito na umuulan. Syempre, madulas yung kalsada. Tapos ang mahirap kasi mababasa ka. Lalo na pag di ka mahilig magdala ng kapote or wala kang kapote, automatic yan mababasa ka. Yan yung mga iniiwasan ng mga nagmumotor. So wala pang tapaludo yung harapan niya, tumatalsik yung mga putik. Okay lang. <laughs> Takbong 20 yung motor natin, takbong 20. Pero enjoy naman yung motor natin. Yung purpose natin sa motor na to eh pang enjoy, hindi siya pang bakbakan or pang endurance or so what. Masarap maligo sa ulan. Pero syempre naka-helmet pa rin tayo for our safety. Mahirap naman yung di ka mag-helmet. <laughs> Napakalamig. Noon kasi, mahilig kaming maligo sa ulan na nakamotor lang. Pero noon kasi, di pa gano'n uso yung helmet-helmet noon. Kamote-kamote tayo noon. Di ako mahilig mag-helmet. So, naliligo kami sa ulan. Pupunta kami ng Lingayen from Bugallon, yung family house namin, going to Lingayen para lang maligo sa ulan. Tapos tatambay doon sa dagat, ganun. Napakasarap ng pakiramdam. <laughs> Woo, napakalamig. Medyo traffic-traffic pa dito sa bandang Binmaley. Ano, overtake, overtake si kuya sa atin. Overtakean tayo ni kuya, takbong 20 lang tayo. <laughs> Let's go, let's go. Woo, tumatakbo na tayo ng 30. <laughs> Alright, 30, 40. Napakalakas ng ulan. Woo! Sa feeling ko tumatakbo na kami ng mga 30, ganyan. Napakatulin ng motor na to. Woo, sarap ng experience ng ganito. <laughs> Okay lang na mabasa yung helmet natin sa loob kasi meron naman tayong helmet refresh galing sa Royce Fragrances, di ba? So walang problema kung magkakaroon siya ng amoy kulob kasi may pangontra naman tayo sa amoy kulob. Dire-diretso na tayo going sa bayan ng Binmaley. Tapos papasok na tayo ng Binmaley Baywalk. Wala namang problema, tignan mo, nakaka-overtake naman tayo dun sa mga tricycle, di ba? Ito lang yung mahirap kanina, umaaraw tapos umulan. Huwag ka muna umaraw, maliligo muna kami ng ulan. Woo! Woo! Pero yung hampas nung ulan, medyo masakit sa katawan pag humahampas. Madalang lang tong mga ganitong pagkakataon na maliligo kami sa ulan. Tapos parang biglaan lang na naisip kasi nga wala tayong maayang makitambike or pumunta sa isang lugar para mag-rides kasi nga ulan ng ulan. <laughs> Tapos yung tubig nararamdaman ko na dito sa may bandang brief ko. Napakalamig! <laughs> Woo! Matulin naman yung motor natin, oh. Parang feeling ko tumatakbo na siya ng mga 40 ganyan. Kaya namang tumakbo ng 40 tong motor natin. Nararamdaman ko yung ano, yung damit ko dumidikit sa tiyan ko. Sabi ng mama ko, anong gagawin mo sa motor na yan? Pang ta-tricycle mo ba? Sabi ko, ba't ko pang ta-tricycle? Di naman ako nagta-tricycle, sabi ko kay mama ko. Ano yan? Kumbaga gagawin ko siya classic. Ito yung itsura ng classic. Poging-pogi kasi ako talaga sa itsura ng classic, mga pa. Sa mga iba, sasabihin nila, ganyan na motor, pang matanda. Eh, tumatanda naman na tayo, pero yung taste din natin, nagbabago, di ba? Tapos, yung classic, ang tingin ko sa classic talaga, gaya nga ng sinabi ko sa mga naunang vlog ko, eh, yayamanin ba? Maski TMX lang to pang sidecar, pag binild mo siya as classic, yayamanin yung itsura. Sabi nga nung dalawang matanda na nakakita nitong motor natin habang ginagawa, sabi, ang lalaki ng gulong, ang ganda, sabi nila. Di ba na-appreciate ng mga tao? Hanggat na-appreciate ng tao, or maski hindi nila ma-appreciate yung gawa mo, as long as nasa-satisfied mo yung sarili mo, walang problema doon. Kumbaga, your bike, your rules, di ba? Oh, so andito na tayo sa karagatan. <laughs> Alright. Madaming naliligo. Holiday kasi ngayon kaya madaming naliligo. Oh, miss gear pa tayo <laughs> noon. Bumalik tayo ng primera. Dapat segunda lang yun.
Tapos, maraming nagbe-videoke dito sa gilid-gilid. Ganito pag holiday, yung mga tao sabik na sabik pumunta sa mga lugar para maligo. Ganun, nakangiti si ate. Tapos, syempre, family day pa rin yan. Itong maganda sa GoPro mga pre, na maski umuulan ng napakalakas, nakakakuha pa rin tayo ng magandang footage, 'di ba? Baga hindi sayang yung moment. So dito, papasok tayo dito. Huwag sana tayong sumemplang. <laughs> Andito na tayo sa dagat. Yay! Likod mo. Ayun, tumalsik. Lahat ng putik pumunta sa likod niya. Dahil nga wala pang tapaludo ito. Woo! Woo! Napakalakas ng ulan! Woo! Napakalakas ng ulan! <laughs> Itutour ko kayo dito sa dagat. Alright. Woo! Ganito kasarap ng may ganitong motor mga pre. Tignan mo naman. Woo! Di ba? Napakasarap ng may ganitong motor. Tignan mo gaano kasarap. Woo! Di ba? Woo! <laughs> Woo! Uy, <laughs> Alalim! Alalim dun! Putik! <laughs> Woo! Alalim dun! Napunta tayo sa malalim! Putik yun, buti hindi lumubog yung ating motor! Kaya pang tuwi dito! Woo! Diba? Alright! Napunta ako sa malalim! <laughs> Napunta ako sa malalim! Buti hindi lumubog yung motor! Woo! Napakasarap! Tapos syempre, pag isa side stand mo siya, dapat mayroon kang tsinelas para hindi siya lumubog. Ganyan lang yung motor natin mga paps, napakasimple. Tapos, muntik nang lumubog hanggang dito yung tubig doon. Napakalalim na pala doon. Diniretso ko lang pero banda ron malalim. So napakadelikado din na maliligo ka sa dagat kasi mayroong mga part talaga na biglang malalim. Whew! Grabe, ang saya-saya ko sa'yo. Napasaya ako ng motor na to. Grabe, pero sigurado yung likod ko punong-puno ng putik.
Mo naman kung gaano katahimik yung motor natin, oh. Parang hindi siya umaandar, pero umaandar yan. Umaandar yan, pero tahimik lang siya.